Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, eh tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At syempre magbibigay tayo ng update po ngayon sa social media. Ito yung pinapaliwanag ko mga ka-AlDub, ang issue ng wala na nga pong KathDen. Galit na naman po sila at affected sa mga sinasabi ko. Pero totoo naman po eh. Di po ba? Kasi pansin nyo po ba yung suot ngayon ni Kathryn? Nakapagtataka, no? Talagang hindi mo na makikitaan ng pusod. Hindi mo na maka-, makikitaan ng, kumbaga, kaka-, ng talagang, yung talagang super sexy. Kakaiba na nga daw po ngayon. Di po ba? Samantalang si Menggay simple pa rin. Di po ba? Walang pinagbago. At talagang makikita at makikita mo na bakas na bakas sa kanya. Di po ba? May mga bagay-bagay po na sinasabi ng iba na si Menggay kasamang nanood ng premiere, si Menggay kasamang ganitong. Normal lang po na sasamahan niya. Pero sino nga po ba yung katabi ni Congressman Arjo? Siyempre walang iba kundi si Enchong Dee. Di po ba? Na sinasabing sobrang malapit sa pamilya Atayde. Na kung saan may issue na, eh dikit pa ng dikit. Di po ba? Pero siyempre change topic tayo doon. Kumbaga, sabi ko nga po sa inyo, pumapayag si Menggay ng mga ganyan dahil meron nga pong kapalit. Pansin nyo po, ngayon tahimik po ang pamilya Faulkerson. At siyempre tahimik din po ang pamilya Mendoza. Pero may mga bagay-bagay po na karamihan napakarami pong tanong, lalo na nga po sa District one. Kaya nga sinasabi ko po ito at pinapaliwanag sa mga taong ayaw pong maniwala, wala pong problema, hindi po tayo namimilit. At gaya nga po ng pinapaliwanag ko at paulit-ulit ko pong sinasabi, hindi po ako namimilit. Hindi po ako, kumbaga, namumwersa ng mga taong kumbaga maniniwala. Kasi sa totoo lang po, alam naman po namin ang buong istorya, ang buong kwento. Kung AlDub ka since twenty fifteen hanggang twenty nineteen, alam mo yung mga naganap, alam mo yung mga nangyari, alam mo na pinaghiwalay ng management sina Alden Richards at si Maine Mendoza. Alam mo na nagkaroon po ng memo ang T B J at ilang legit Dabarkads na wag nang pagtambalin pa o pakiligin pa ang AlDub. Kita nyo naman po yung panahon ng mga sina Alden at si Maine. Hindi po ba tuwing Sabado, imbis na sa Eat Bulaga si Alden, papupuntahin siya ng mga probinsya, papupuntahin siya sa piyesta. Po ba? O, alam ko maraming nakakaalam to. Kahit Alden fanatics po, Maine fanatics, alam po ito. Saan ka naman kasi makakita na kung kailan Sabado may rehearsal po ng All Out Sunday si Alden Richards? O, de para lang klaro. Di po ba? Doon pa lang mararamdaman nyo na na paunti-unti pinaghihiwalay na po yung AlDub. Doon mararamdaman nyo na na tama po yung mga sinasabi ni Mister Destiny. Kasi sabi nga ni Alden at ni Maine, hindi naman nawala ang AlDub eh. Hindi po ba? Galing naman po sa bibig mismo ni Alden Richards at ni Maine Faulkerson na andito lang kami. Hindi po ba? At magkita-kita tayo sa finish line. Yun yung pinakamasaya ron, na hanggang ngayon nananatiling single si Richard Faulkerson. Nananatiling kumbaga tago ang anak ni Richard Faulkerson Junior Di po ba? Kahit po si Bossing, lahat ng legit Dabarkads, alam po nila ang buong kwento. Lalong-lalo na po si na Wally, si na Jose, at si Paulo. Di po ba? Kung nung mga panahon na yon, eh, kumbaga may Twitter si Paulo at nagkakaroon kayo ng komunikasyon, masasabi mong isa po ito at si Allan K at si Ma'am Ruby sa mga nagre-reply sa mga fans. Di po ba? Kaya lang siyempre hindi naman natin po pwedeng ipilit yan. Hindi naman natin po pwedeng sabihin na kumbaga sila yung may mga sabi, sila yung may mga ganito, di po ba? Pag sila kasi talagang legit na legit yan. Kahit, kahit si Ai Ai de las Alas, tanong nyo po kay Ai Ai de las Alas. Di po ba?
Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-AlDub, kampante lang at maging relax. Huwag po kayong basta-basta magpapa-apekto at huwag po kayo basta-basta magpapadala sa mga pahayag at sinasabi nila. Maging matatag lang, maging kampante. Hindi po ba? Ang dami na po natin pinagdaanan, di po ba? Marami na po tayong kumbaga bagay-bagay na pinahihirapan, et cetera, et cetera. Lalo na po ngayon na talagang nakakaramdam tayo ng pagkainis sa ilang mga netizen na hindi, may asawa na yan, da, wala naman pong problema, di po ba? Sabi ko nga, hindi naman po tayo namimilit kasi darating din po yung point, ipapakilala rin po ni Alden Richards kung sino. Gaya ng sinabi ko, magto two years na pero never pa po o wala pa pong anak sila Menggay at si Congressman Arjo. Kung totoong sila, dapat umpisa pa lang po. Di po ba naunahan pa po sila ng bagong kasal lang na si Neria at si Sanjo? Di po ba? Hindi ko ito sinasabi para lang ganto ganyan. Pansinin niyo po ba kung sino yung kumbaga talagang nagmamahal kay Congressman Arjo? Di po ba? Siyempre alam na natin yan kasi si Menggay po, part lang po ito ng tel- teleserye. Di po ba? Sar- Sarsuela. Darating din po yung point na matatapos na to, po ba, wagi na to. Kaya relax lang, maging matatag, maging kampante. Ano man po yung mangyari, ano po yung sigalot nila, okay lang po yan. Kasi alam niyo naman po na kumbaga talo natin yung KathDen ngayon. Saan, saan din naman po ngayon ang may issue. O, at least tayo matatag. At least tayo hindi tayo nilinlang, di po ba? Hindi tayo kumbaga gumawa ng mga bagay-bagay gaya po ng KathDen. Kasi wala naman po talagang pinagkaiba sa AlDub ng mga panahon na yon. Kasi sinabi ng KathDen, di po ba, na hindi man sila umamin, makikita mo sa mga galawan nila. Eh paano nung AlDub ng mga panahon na yon? Ano masasabi ninyo off-cam kina Menggay at kay Alden? Anong pinagkaiba? Hindi po ba mas nakakakilig pa nga sila Maine at si Alden nung una kaysa sa mga KathDen? Real talk mga ka-AlDub, kaya nga po maraming apektado, maraming inis, maraming nabubuisit po kay Mister Destiny kasi tayo naman po talaga yung nagpapatibay. Tayo po talaga yung nagpapalawak ng mga kumbaga kaganapan kay Alden Richards at kay Maine Faulkerson. Bagamat maraming mga hindi maganda, hindi pumapabor para sa atin. Kahit papaano pinaramdam naman po nila Maine ni Alden na naandyan sila. Pinaramdam ni Maine na kahit sumasama siya kay Congressman Arjo, wala naman po kayong kumbaga makikitang maganda at kaaya-aya. Gaya nga po ng pag pag-guess sa Eat Bulaga. Saan ka makakita hindi hinalikan sa labi? Di po ba? Saan ka makakita na yung halik niya kay Miles at halik niya kay Menggay ay iisa? Hindi, for the record lang po. Di po ba? For the record lang po. Doon pa lang mapapansin nyo na na parang may mali. Doon pa lang masasabi nyo na tama si Mister Destiny kasi hindi man lang hinalikan sa labi. Di po ba? Bakit doon din niya hinalikan kung saan niya hinalikan si Miles? Parang may problema aya, ata. Parang hindi ata sila totoong magkasawa kasi parang yung kilos ni Congressman Arjo eh hindi mo sa masasabing, di po ba yung iba kapag ka mag-asawa na aakbay, di po ba yung tipong laging nakahawak, et cetera, et cetera, di po ba? Doon pa lang may mali na. Eh, ba't sasabihin ni Congressman Arjo na private nga yung relasyon nila ni Menggay, gayong kasal naman po sila. Sinasabi ko lang po ito para lang po sa kaalaman ng lahat, lalo na po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mister Destiny. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.